Hello everyone! Kumusta po kayo? Ngayon po, ang mga plants po na nandito po sa harap ko ay ang aking isa sa mga favorites po, ang Chinese evergreen or tinatawag nating aglaonema. So, ang aglaonema po, ang dami-dami na rin pong varieties. And sobrang maraming kulay na po. Pero yung pinaka parang basic niya, nag-start siya dito sa parang white and green combination. And then finally po, dumami po ang kanyang mga varieties. Nag-iiba-iba na po yung colors niya. So, dun sa green, may splashes of iba-iba po. Pink, red, orange, yellow. Tapos, yung mga hitsura niya, ang gaganda na rin po. Ayan, no? So, sa leaves pa lang, ang saya-saya na. Kasi ang ganda. And lumalaki po siya ng husto. Like this one, this is our Big Roy. Yan yung mga stems niya. Nag-start po siya sa ganito, yung soft stems. And then finally, naging hardy stems na po siya. Tumangkad na po siya ng husto. So, ito po, pag dinala mo sa labas ng bahay, where it receives bright sunlight, ayan, tumatangkad po siya ng mabilis. However, ito, napakaganda po siyang houseplant kasi it can survive indoors. Ito po, sa office po, ang dami po naming aglaw. Ang tawag din po dyan, aglaw. So, paano po ba tayo mag-care for our aglaonema? So, basic naman po halos sa lahat ng mga plants, ang importante po is well-aerated ang kanilang soil. So, importante po yung roots kasi po ng aglaw is very sensitive to water, overwatering. So, nagro-root, nagkakaroon po ng root rot kapag po sobra sa tubig. Kagaya rin naman po ng mga ibang halaman. Although ito pong aglaonema or aglaw, mas sensitive po siya. So, kailangan po talaga, first and foremost, well-draining po ang soil, well-aerated, tapos malalaki po yung mga butas ng ating mga pots. So, i-double check po natin yan bago po natin siya i-repot. So, kung nabili niyo po siya sa online o sa mga live sellers o kaya po from other places, huwag niyo muna siyang gagalawin for a while. Let it sit for mga few days po, 3 to 5 days para makapahinga. And then after that, saka po siya ilipat sa well-aerated soil. So usually po, ang available sa atin or ang first na pinapurchase natin, mga loam soil. So, yung loam soil po, masyado siyang fine, siksik na siksik. So, kailangan po lagyan natin ng volume. Lagyan natin ng medyo mabato-bato, like yung perlites na maliliit, o kaya po lagyan po natin ng ipa, yung pinagbalatan ng ipa. Anong tawag doon? <laughs> Ipa ng palay, o kaya po coconut pit, o kaya naman po bark.
or uling. Kung ano man po ang pwede natin ilagay, pwede rin pong dried leaves para lang po well aerated ang ating soil. So, yun po yung importante. Tapos, ayaw niya po ng sobrang nadadry yung kanyang soil. So, make sure po na bago po siya mag-completely dry out, mga 2 inches na dry na po yung top soil, yung top ng soil, diligan na po natin. So, gustong-gusto niya po na alagang-alaga siya sa tubig. Yan po. So, paano po ba ang pagpapadami ng aglaw? Ito po, siguro it's about time na i-repot natin siya. Kasi ang dami na niya. 1, 2, 3, 4, 5 na po yung puno niya. Tapos, makikita niyo po, dumadami siya on its own kasi nagkakaroon siya ng suloy. Oh, ito sa baba. So, ito po yung mother plant natin, meron ng suloy. So, ang gagawin po natin, pwede po natin siyang tanggalin lahat at paghiwa-hiwalayin. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun po yung pagpapadami. At antayin natin magkaroon ng suloy. O kaya naman po, pwede na natin siyang i-cut. Tapos, i-propagate na natin. Pagka-cut po natin ito, either itatanim po natin siya sa lupa, o kaya po ipaparoot natin siya sa tubig. So, ganun lang po kasimple, ang dali. Tapos, dito po, titingnan nyo dun sa hard stem niya. Meron na po siyang bilog-bilog, parang mata niya, yung eye niya. Dun po, mag-cut tayo na merong natitirang eye dun sa ipopropagate natin. Dahil dun po, tutubo or lalabas yung kanyang roots. Okay, so itry natin itong stem na to. Ibababad na lang natin sa tubig kasi po ang importante kapag sa soil, kailangan alagang-alaga po. Laging damp yung soil, hindi mo siya papa-dry. And ayun po, dapat lagi mo na siyang minomonitor. So kapag busy po, hindi na masyadong magawa. So ako, I prefer to do it in water. Ito po, itong mahabang mga ano na to, mahabang stems na kagaya niyan. Pwede mo po siyang putol-putulin na bawat putol po ay merong eye. Kasi po doon sa eye, ibig sabihin, kaya niya nang mag-root. So, pwede mo na siyang i-propagate. Pwede mong putol-putulin itong stem na to. So, let's see, subukan natin ha. So, magputol tayo na may kasamang eye. Siguraduhin lang po na hindi matatamaan ang ating eye. Para po pagputol, hindi po siya madadamage. Ayan, ito na po. Ito ang balak kong ilagay sa water para po i-propagate, magkaroon ng root. And pag may roots na, saka na po natin itatanim. So, ito po yung natira na to, mahaba pa siya. So, we can cut into it po. Basta kailangan sa isang cutting, may kasamang eye. Ayan. Siguraduhin lang po na we don't cut into the eye. Hindi niya yan gusto.
Wow, ang dami nito ah. So, cut lang po siya ng cut. And mapapansin niyo po, the more you cut into your plants, pag may nakakat kayo na ganyan, merong lalabas na baby sa tabi niya. So, tuloy-tuloy lang po. Masipag ka lang mag-propagate, dadami po ang iyong halaman, pati po ang aglaw. So, I use cinnamon para po dun sa open na window. Lagyan po natin siya ng cinnamon para mag-heal siya agad and hindi po siya ma-infect. So, ganun lang po. Lagi kayong maglagay ng cinnamon sa inyong kitchen. Kumuha kayo. And naka-ready siya kapag po magpo-propagate kayo para po hindi ma-infect yung mga bagong putol, yung mga bagong cut ng mga plants. Alright. So, ito po. Lalagyan ko na ng cinnamon. And then, kukuha po ako ng pot. Itong mga to, pagkalagay ng cinnamon, ilalagay ko lang on top of the soil. Pahiga na ganyan. Tapos, iaan na po natin siya. Didilig-diligan hanggang magkaroon ng roots. So, ito po, nakapag-prepare na po tayo ng potting mix. Ito po, ilalagay na natin ito yung mga cuttings natin. Pero lagyan muna po natin ng cinnamon sa gilid, sa sides niya, para yung wound niya, hindi po pasukan ng bacteria. Hindi po siya ma-infect. Ayan, parang sugat siya na nilalagyan natin ng betadine bago natin ilagay sa soil. Pag nalagyan na po natin ng cinnamon, ilagay na natin siya sa potting mix, kagaya po nito. Ilagay lang po siya. Ayan, pakita po natin sa inyo. Tutulungan lang po natin siyang magkaroon ng roots. Ayan po yung hitsura niya. Tapos, i-cover lang po natin siya ng soil and then dilig-diligan or sprayan. Tapos, antayan po natin na magkaroon ng roots. Ayan na po. Yan po yung way, isang way po paano mag-propagate ng aglaw. Sa next time naman po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po kung ano yung update ng ating pinaroot na cutting ng aglaw. Ganda ito. Ganda-ganda ng leaves. Ayan po. Thank you!